Ituloy niyo yan, Maris Racal, Anthony Jennings pinaasa, pinasabik mga fans sa halikan. Ang cute ng term of endearment nina Maris Racal at Anthony Jennings sa isa't isa. Hubby babe ang tawag ni Maris kay Anthony. Lovely wifey naman ang tawag ni Anthony kay Maris. At bongga nga, dahil sa eksena, nasa kama sila, at bagong ligo si Maris. At syempre, ramdam na ramdam mo na ang mga susunod nilang eksena. Panay ang puri ni Anthony sa balat ni Maris. Panay ang sabi niya na ang bango-bango nito. At syempre, tumulis na ang kanilang mga labi, at papunta na nga sa halikan. At biglang-bigla, nagising ang karakter ni Anthony na si Snoop. Panaginip lang pala, at eksena lang nila yun ni Irene sa Can't Buy Me Love. Pero syempre, baliw na baliw ang mga fanny. Mas nadagdagan ang kilig nila, ha? Snoren, pangatawanan nyo markang paywayan. Ang dami naming umasa, tulog ka ulit, habulin mo panaginip para matuloy halikan. Lakas manggulat ng kilig, panaginip lang pala. Umasa kaming lahat. Ano yan, ituloy nyo na markang paywayan. Well, iba rin talaga mag-react ang mga Snoren fan, di ba? Dalang-dala sila sa mga eksena ng dalawa. At oo nga, sabik na sabik na ang mga fan sa halikan ni Maris, Anthony. So, paano kaya kung mangyari na markang paywo yun na matitinding kissing scene na ang ginawa nila, ha? Masabog siguro ang social media, di ba? Mr. Kasagpa, subscribe for more.